Hi guys, kamusta kayo lahat? Louyin Antonio po, your host. <laughs> Baka nakalimutan nyo na ako. Ang tagal ko kasing walang upload, ano. Pero ito na po ako. Nagbabalik YouTube si Inday. Ayan, kamusta po kayo? Isa ka bang OFW o nag-aspire ka bilang isang OFW? Alam mo ako, kwento lang, ano. Hindi ito yung first bansa na pinuntahan ko. Napunta ako ng Saudi Arabia bago ako magpunta rito sa Hong Kong. At ngayon nasa Hong Kong ako, nagtatanong-tanong naman ako kasi parang gusto ko pumunta ng Canada. Ayan. <laughs> So, for today's video, pala lang, parang nakatuwaan ko lang na gusto ko lang i-compare natin yung pagtatrabaho sa Saudi, sa Hong Kong at saka sa Canada. Of FYI ha, nagtrabaho po ako ng Saudi at currently nasa Hong Kong ako. At nag-a-aspire ako pumunta ng Canada or nagbabalak. Pero, syempre, wala pa ako masyadong alam sa Canada. Pero marami na akong mga kaibigan doon. So, nagtanong-tanong ako. So, for today's video, tignan natin. Ito base lang sa insight ko ha. Ewan ko sa insight mo at insight nila, no? Kasi, personal ko itong naranasan. So, gusto ko lang siyang i-share. Pagkakaiba ng Saudi sa Hong Kong, regarding trabaho, doon kasi di ba walang day off. Ayun, doon walang day off. Dito naman sa Hong Kong, bukod sa one day mo a week na day off, meron pa tayong statutory holidays, ano. So, ang daming, daming day off. Pero ang dami ding gastos nun, Inday. Kasi, eh, swerte ka kung hindi ka naman gumagastos ng day off. Meron kasing ganon, di ba? May mga ganon. Pero, ayun nga, syempre, pag lumabas ka, minsan may mga nakikita ka or gusto mo kumain ng ganito, kasi day off mo naman, may pera ka naman. So, masasabi ko lang, nung nasa Saudi kasi ako, hindi ka nakakalabas. Ang sahod lang namin by the time ha, is nasa 18 to 20,000 lang by the time. So, nung nasa Saudi ako, sabi ko gusto ko pumunta sa Hong Kong kasi ang dinig ko 30,000 daw ang sahod dyan. Diba? Eh, kumpara mo naman, you know, eh, ang hirap-hirap din naman. Eh, ganun, ganun, ganun. Siyempre, ganun tayo mga, ano eh, mga tao. Nagko-compare tayo lagi. So, nung nandito na ako sa Hong Kong, oo nga, mataas nga ang sahod ko. Malaki nga, umabot nga siya ng 30,000. But then, yun nga sinasabi ko kasi, eh, may day off. Siyempre, minsan hindi naman pwedeng dito ka lang magstay sa kwarto mo. Kasi nga, minsan, andyan pa rin si amo nag-uutos sa'yo. So, saka siyempre, magkakaroon ka ng kaibigan, labas. So, lagi mo lang masasabi na minsan lang naman. Ganyan. So, as far as I know, Nung nasa Saudi ako, ang sahod ko is 20,000 siya, pero buo. So, kung sasahod na ako ngayon, pwede ko na siya ipadala sa Pilipinas, buo, hindi ba? Pero nung nandito ako sa Hong Kong, ang nangyayari sa akin, kasi kailangan ako magtira ng para sa sarili ko, kahit man lang panlabas ko. Hindi ba? Paglalabas ako. At ngayon, may mga kaibigan naman ako na nasa Canada. Sabi ko, paano naman ang buhay niyo dyan regarding day off? Regarding sahod. Sila kasi doon, sobrang laki ng sahod nila. Triple ng sahod natin dito sa Hong Kong. Tama naman yun, napakalaki. But then, doon sa kanila, sabi ng mga kaibigan ko, ang konyang doon is stay out. At babayaran mo yung boarding house mo. Which is, alam naman natin na ang expenses doon ay masyadong mahal din. So, magbabayad ka ng bahay, magbabayad ka ng tax, magbabayad ka ng transportation, papunta at pabalik sa bahay ng amo mo. So, kahit triple yung sahod nila, mas malaki rin yung gastos nila. Ngayon, nung nasa Saudi ako, ang trabaho namin is masasabi kong 24/7 kasi nga, talagang nasa loob ka lang ng bahay, ano, minsan natutulog ka, kakatukin ka pa ng madam mo, mga tipong ganyan, di ba? Hindi ka kasi nakakalabas, no? Dito naman sa Hong Kong, yun nga, sabi ko nga, may day off tayo na once a week, tapos meron tayong statutory holiday. But so happen, may mga ibang amo kasing abusado rin, no? Na sinasabi sa atin na hanggang 8 o'clock ka lang. But then talaga 24 hours ang mga day off natin, mga inday. Yun nga lang, ang lagi kasi sinasabi ng mga amo natin, kung ano man mangyari sa inyo sa labas, sagutin namin kayo, kaya umuwi kayo, may curfew ka, inday. <laughs> Ayun. Ganon yun. Oo. Pero syempre, depende pa rin sa amo dahil may amo na mabait talaga, ha? Na Saturday pa lang, sige, lumabas ka na ng bahay mo, tas Monday ka na ng umaga umuwi, wala siyang problema, basta mag-iingat ka. Ganun lang yun. As far as I know in Canada, ito ha, sinasabi ko sa inyo kasi hindi pa ako nakakarating ng Canada, but I heard it from my friends na sila naman, syempre, yun nga, araw-araw silang pumupunta at bumabalik <laughs> sa mga boarding house nila. So, after duty nila, 8 hours duty lang yata sila or 10 or something like that. Kumbaga may oras lang sila ng pagpunta sa amo. Parang nag-o-office, di ba? Ganyan. Tapos, I think 5 days lang ang kanilang pasok. So, marami silang chance na kumuha ng ibang job or yung part-time nga. Which is, hindi ako sure. Ayoko magmarunong. Hindi ko alam kung legal yun doon. Pero, alam naman natin mga Pilipino, eh, madiskarte tayo, no? Kahit nga dito sa Hong Kong, bawal naman talaga yan. Pero may gumagawa. So, ang sinasabi ko lang, kapag nasa Saudi ka, wala kang karapatan or wala kang way para makapag-sideline. Kasi nga, nandoon sa amo mo, ano. Pero dito sa Hong Kong, kung madiskarte ka, meron kang chance mag-sideline kapag day off mo.
Kaya lang limited. Kasi nga, yun ngang sinasabi ko, one day, isang linggo, tapos yung statutory lang, tapos nga, may curfew. Pero sa Canada, as far as I know, after ng duty mo, pwede kang magtrabaho kasi per oras sila doon. Oo, per oras sila doon. Tapos, madali ang pera doon sa kanila. Yun nga lang din, mataas lang din ang gastos. Ayun. Tapos ano pa ba? Sa Saudi, malaki ang bahay. Malaki ang bahay, malaki ang pamilya. Ganun. Malaki ang pagsisilbihan mo. Pero marami kang pwedeng gawing diskarte <laughs> kasi ako personally when I was in Saudi, no, laki ng bahay ng amo ko. Siyempre, hindi naman nila ako matitignan kasi wala man sila CCTV. So, ang ginagawa ko, siyempre pag napapagod ka, pwede kang magtambay sa CR. CR <laughs> nila doon malaki, di ba? Oh, may heater pag winter, may aircon din naman kung kumbaga, place to be siya, ganyan. Pero dito sa Hong Kong, since sobrang liit ng bahay, hindi ka makapagtatago sa CR dito, Inday. <laughs> Kasi pag nagtago ka sa CR dito, dinig na dinig mo rin si amo, nandiyan na sa may pinto mo, kumakatok kasi magsi-CR din. <laughs> Hindi ka pwede katulad na sa Saudi na sandali lang na naglilinis ako dito, pwede ka tumambay, pwede ka kasi ang laki ng CR doon at hindi nila alam kung anong ginagawa mo sa loob, nagtubig-tubig ka lang. Eh dito, kahit nasa kusina yung amo mo, rinig na rinig ka kung anong ginagawa mo sa loob ng banyo, kung ikaw ba talaga yung naliligo o kung ano lang. Kasi sobrang liit nga ng bahay. Tsaka yun nga, since sa Saudi, maraming malaking bahay, maraming CR, magkakatago ka eh. <laughs> Pero dito, usually, ang bahay dito is flat. I'm not saying all ha, kasi talaga naman meron din namang rich people dito na lalaki ng bahay. I'm saying with the typical one na alam mo yun, kahit ihi ka na, kasi nasa loob pa si madam or si sir, hindi ka pwede <laughs> makapasok. So, maghihintay ka. Ganyan. Ganyan ang buhay dito. In America, I'm not sure. Oh, ayaw natin, in Canada, I'm not sure. Ayaw natin bigay ng false details dito. Ayun lang. Basta, sa vlog na to, yung sinasabi ko lang sa inyo, yung mga pagkakaiba ng feeling na nandun ako personally personal reason, ano ko to, nandun ako sa Saudi, ngayon nandito ako sa Hong Kong, tas nasa Canada ako. Huwag na natin masyado itakan yung Canada kasi actually wala naman ako masyadong alam dun. So, pag-usapan na lang natin dito yung Hong Kong at saka Saudi. Isa pang nakakatawa dito, no, di syempre na, galing ako sa Saudi. Doon sa mga nagtrabaho sa Middle East, alam yan, kung saan sila kumakain, yung malaking plato, di ba yung malaking plato? Tapos pagka Maghahandaan, gano'n. Ang lalaki ng kaldero, maraming kainan, ganyan. Malalaki, lahat malalaki. Pagdating ko dito, nagulat ako kasi yung kanin, ganyan lang. <laughs> Mas mga saucers, diba? Ayun, yun yung isang difference na ano. Kaya sabi nga, culture shock pa. Culture change or culture difference ng Saudi or tsaka ng Hong Kong kasi Asian tayo, no? Pero syempre, since ang Saudi, ang Hong Kong at saka Philippines is pareho silang Asian, mas madali ako nakaka-adapt dito kasi nga syempre, kaugali din natin sila eh. Tapos yung kultura natin more on hawig naman sa kanila. Tapos nung nasa Saudi ako dati, alam mo yun, yung pagka bumibili sila ng gamit sa kusina, at sako-sako, sakong sibuyas, sakong <laughs> bawang, ganun. Yung akala mo, wala nang bukas <laughs> pag namili sila. Hindi, kasi nga doon, di ba, pag namimili sila is parang once a month or twice a month lang. Tapos yun, lalaki ng sibuyas, tas mga prutas. Sobrang lalaki ng portion. So, kahit ang laki ng kusina ko, napupuno yun, di ko alam. Doon nga, sabi ko nga sa inyo, no, pinaliligo lang namin yung gatas at saka laban. Yung laban yung yogurt. Kasi nga, may expiry <laughs> date siya ng 3 days lang. Kahit galing siya ng 3 days lang. So, ang dami kasi nila nun eh. So, pagka na-expired na siya, pinaliligo namin, di ba? <laughs> Alam yan ng mga naging OFW sa Saudi. Pero dito, mahal ang <laughs> gatas at saka yogurt. Madalang ako makakita ng mga ganun. Well, again, depende sa bahay, ah. Sinasabi ko dito sa akin. Kasi syempre, meron dyan mga bonggacious naman. Kasi nga, sabi ko nga, dito sa amo ko, hindi naman sila kayamanan. Hindi sila mayaman. Hindi rin naman sila mahirap. Middle class lang din sila, but they are fair. Hindi ka naman magugutom. Dami naman pagkain. Ganyan lang nga. Kung ikukumpara ko siya doon sa buhay ko doon sa Saudi is malayong malayo. Regarding pagkain. Oo. Kasi doon kalahating buo, <laughs> kalahating manok. Dalawa lang kami nung alaga kong matanda ang kakain. Eh, kapiraso na naman yung <laughs> kakainin doon. So, ang daming nasasayang. Oo. Pero kasi ang sabi nila nun sa akin, natatandaan ko sabi ni Mama, hindi yan sayang kasi iniipon nila yon, di ba? Iniipon nila yung mga tirang kanin, mga tirang chicken, ganun. Tas kasi may farm sila. So, yun ang pinapapakain nila sa farm nila. Eh, dito, talagang ang pagkain dito is tatanungin mo pa eh, ilan kayo kakain? Para sakto lang yung luluto mo. Ganon. Ganon dito sa amin. Ewan ko sa ibang bahay. Ayun, regarding sahod, regarding pahinga, regarding pakikisama. Sa Saudi kasi, alam naman natin yan na hindi ka pwede makipag-eye contact sa mga amo. Well, actually ngayon, ano, sabi naman nila kasi, nagbabago na rin ang Saudi. Nagiging ano na rin sila, open, open na sila. Pero Syempre may mga traditions pa rin sila na hindi natin pwedeng i-touch. Katulad nga na parang yung makikipagkita sa mga mukha ng mga amo natin. Hindi tayo pwede yung sobrang close. Alam mo yun, yung sobrang close-closean tayo kay Baba. Ay malamang, latigo ka Inday. <laughs> Dito naman, no, sa as far as sa mga amo ko, para lang din kami magkakapatid or para ko lang din silang mga kapatid na bunso. Kasi nga, matanda ako sa kanila ng more than 10 years. More than 10 years. So, nakakausap ko sila as if okay lang. Ganun. O, marami pang difference ang Saudi at saka Hong Kong. Sa ngayon, wala pa ako masyadong maisip. Ginawa ko lang talaga tong vlog na to para lang i-share sa inyo yung mga experience ko way back when I was in Saudi at saka yung nandito na ako sa Hong Kong. Well, for the meantime, ayan, tatapusin ko rin dito yung vlog ko since hindi pa tapos sa trabaho. Alam niyo naman ako, ang aking vlog, isinisingit ko lang tuwing aking break time. At nakita niyo naman yung aking background. Yun pa rin, ang aking kusina. <laughs> Kaya sa ngayon, tatapusin ko na dito yung vlog ko. At see you next time, guys, sa pakikipagkwentuhan sa akin dito. Comment lang kayo sa baba. Comment lang kayo sa videos ko kung meron kayong mga topics na gusto nyong pag-usapan natin tungkol sa mga buhay ng isang OFW. Sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. Na hindi naman ako nagdudulong-dulungan kasi nga sabi ko nga, isa na lang po akong simpleng konyang. Hindi po ako expert. Pero kung buhay-buhay rin lang naman ang pag-uusapan, eh marami na kayong alam dyan. Kaya as for now, bye-bye muna. Comment kayo dito sa baba kung ano mga gusto niyo topic na pagkwentuhan na natin next time. As for now, bye-bye!